May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Pasensya na tayo, pare, ha?
Eh, paano mo nilalabas? Di naman liligpit.
Ang problema nga po, libangan na pinagmumula ng away. Siguro alam niyo naman yan, kagawad, di ba?
Oo.
Ganun lang po. Kami, trabaho lang, kagawad, ha?
Huwag mong gamitin yung pagka-inosente mo. Eh, eh, ilan na nga anak mo eh. Tama na, tama na. Tama na. Oo, mabuhay lane to. Oh. Eto, sampan nyo to. O, sampan nyo to. O, sampan nyo. Sampan nyo. O, ngayon, ha, sampa mo. Diba? Eh, pa, masyado kayo ano eh. Basta. Basta makiusap kayo, tatapang nyo pa eh.
Pasensya na, sir.
Sige. Oo, ikaw, na, ikaw, naiintindihan, naiintindihan mo yan, di ba? Eh, kaya nga eh. Eh, tingnan mo naman, di ba? Tingnan mo naman, ang laki-laki ng kalye. Eh, di naman dito sa
Tapos pupunta, makikiusap doon.
Sige, sige, sige. Ito, ha, tutuloy ko lang, ha. Mabuhay lane to. Mabuhay lane. O, tingnan mo, nagigisang linya na lang. Ha? Ilang beses na inoperate to. Ang M M D A, kasama nag-operate sila, Sir Gabriel Go. Ha? Pinakiusapan sila. O, pati yung court na yan. Tinabi. O, ngayon, kiniring na eh, Sir, Sir Gabriel Go. Tinabi. O, pangalawa, kiniring namin. Tinabi, hindi maalis. Eh, binabastos na kami pag gaganyan. Diba, may gobyerno na eh. Tanggalin natin yan. Luluwag yan. Pambiyahe ko yan! Ano ito?
Tanggalin na. Sino ba yung cutter? O, alalay, alalay, ha?
Ito, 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 ito. Yan mo na yan. Ilang beses ko na sinabi yan. Yan yung court na yan. Yan yung, uh, kung nag-operate dito si Sir Gabriel Go ng M M D A. Pinakiusapan nila. O, siyempre, mabait yung tao. Tinabi. O, ngayon, nag-clearing yung tropa. Nakiusap, tinabi. Eh, sa akin, sinabihan ko na yan. Eh, hindi pa pwedeng ganyan. Pagka ito, tignan mo.
Oo.
O.
Maliwanag, kalsada kasi 'to, eh.
Meron tayong ano eh, meron tayong covered court, ayun oh.
Oo.
May covered court dito, ayun oh.
May covered court doon, ah, banda doon meron. Malapit lang, walking distance lang din.
Dito nila ilalagay, di ba? O, ah, sasabihin, ah, laruan ng mga bata. Eh, kaya nga eh, eh, kalye to eh, kung ma-aksidente pa yung mga yan, di ba? May covered court. O ngayon, pag kinuha, sasabihin, baka mag-addict. O, eh, mag-addict kayo, para ma-O U kayo.
Balikan na lang kaya natin yung dalawang ko.
Wag, wag. Hindi, pag ganito nito, lalagay muna natin doon, bago tayo mag-test.
Oh, sige, sige. Kuha, kuha, kuha.
Asan yung tindahan doon?
Change angulo. Mahirap na.
Sige, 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 dito ka. Dalawa tayo rito.
Ay.
Ito, ito, ito. Ayan, yan, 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 yan. Papakita ko lang, ha. Oh. Yan, yan, yan. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila, hindi upra sa akin.
Hmm.
Oo, may padrino. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Oh, teka, teka, teka.
Ito, tignan mo, ilang beses na ito. Oo. Diba, pabalik-balik lang. O ngayon, kunin natin. Barangay nga, giniba ko eh. Yung apat na palapag na nasa giniba natin eh. Kasama lang ang D P S, F T P B, Hooker, di ba? Oo. M D R R M O, ito pa kaya? Na, kukunin na yan. Ito na, ano niya? Ah, D N. D N na siya.
Time is up.
Ano to, pwede natin ilagay sa mga covered court eh. Magagamit.
Mas maganda covered court.
I-donate natin yan sa mga covered court na wala pang court.
Safe pa yung mga bata, no?
Safe pa, oo. Ito, kalye ito.
Tamang lugar.
Eh, ito kasi yung pinagpwestuhan ng basketball court eh. Ang problema kasi daanan kasi to. Oh, malaking kalsada to, Mabuhay Lane, kaya mas maganda sana ang covered court sa mga safe na lugar din tulad ng uh, covered court. Jen.
Yung nandun, ang tatapang nun, ang tatapang, di ba? Mamaya yan, pupunta sa opisina yan. Wala na kayong babalikan. Ha? Dudurugin ko yan doon sa opisina namin. Kasi igigitna nyo uli yan. Di ba? Wala na. Madaling durugin yun eh. Ah, kakausapin ko lang, oo. Kapag nasa pa yan, kakausapin ko yun nandun. Boss, baka pwede tabi mo na yung alin? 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 Ano ka ba rito? Kagawad. Kagawad ka. O, ikaw nga lagi pinapanggit eh. Kagawad eh. Hindi! Pare, nakiusap sa inyo si Gabriel Go. Si Sir Gabriel Go, nakiusap sa inyo. Tinabi mo doon. Diba? Ngayon, nag-clearing yung mga kasama ko rito. Nakiusap sila eh. Tinabi mo ulit doon.
O, saan ba kami nilalagay? Dito, huwag yan eh. Pasensya na tayo pare ha.
Eh, paano ko kukunin yung sana yan? Paano natin kukunin?
Ha? Eh, bibigay namin niya sa city, uh, kay, basta sa City Engineering Office.
Oo.
Oh.
Tapos tawag ko na lang kay, ano, kay Sir.
Kanino? Sino sir?
Kay Mayor.
Hindi nga eh, mali nga eh. Huwag mo na babanggitin si Mayor pare.
Hindi nga para...
Mali nga eh. Kalye nga ito eh. Diba? Eh paano kung may masagasaan dito?
Hindi, tinatabi naman ito, kaya lang tinatabi.
Kaya nga, eh, tatabi mo, tapos ilalagay niyo uli. O, kaya yung kalye, napeperwisyo, ha?
Kaya nga ano, kung, kung tinatanong nga sa inyo, kung, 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 kung kay Mayor.
Pasensya ka na kagawad, ha? Tatrabaho lang ako. Ngayon, dyan yan sa amin, sa amin, sa opisina namin yan, ha? Ako na magsasabi kay Mayor kung saan nilalagay yan. Ha?
Pero ano, punta rin ako dumara.
Oo, wala, wala problema. Pagpunta ka doon, ah, kasi ako, inutusan lang din ako magtrabaho, di ba?
Oo, alam ko naman yun.
O, eh, alam mo naman, magkakasama tayo rito.
O, pero yung isa, bubuhatin pa rin, o ano ko na, isa.
Sasama natin yan.
Papasok ko na sa loob yata doon sa ano.
Sasama namin yan, sasama namin yan, ha?
O sige, ito ko na lang muna.
Wala ka pa pwede paglagyan yan.
Hindi, meron nga doon nga sa loob, papapasok ko na, biglang palalabas.
Eh, ba't hindi mo nila, nilalagay doon?
Eh, mga bata dito gusto maglaro eh.
Hindi, ayun o.
Libangan kasi, linggo lang, linggo.
Kaya nga meron doon eh. Kalye to eh.
Okay, linggo lang naman ito nilalabas, di lang nailigpit.
Hindi lang nailigpit.
Oo.
Laging ganun eh. Hindi pwede yan eh. Ah, pasensya ka na, kagawad ha.
Kaya nga, oo.
O, sige na.
Paano ko lang pag ano, papunta ko na lang para mabawi ko.
Hindi nga, hindi ko nga inano eh.
Kasi may project ko, sayang. Di ba? Project P S K yan, yung ano ko eh, si chairman eh.
Oo nga, kaya nga, di ba? Nakikiusap din kami sa inyo eh. Sana tinatanong niyo yan. Hindi nyo nga tinatanong.
Yung project ko kasi,
Oo. Ano, chairman?
andyan oh. Patawag mo, chairman.
Gina, gina, huwag mo na patawag, chairman.
Tawag tawag sir.
Wala rin, wala rin. Kahit ito, tawagin chairman. Hindi, hindi yan. O, kung mabubuhat mo yung isa.
Tawag mo ito, sige. Ah, mababasag lang yan. Kaya ako masira, laki ng, laki ng budget ko eh.
Eh, kaya nga, binadgetan nyo, napali naman.
Oo.
Yung, yung ano, yung project ni Congressman, malaking budget doon eh.
Tsaka ngayon naman na.
Durog eh.
Ito kasi mga bata, ang tigas ng ulo, pag linggo, nakatabi sa loob yun eh.
O dapat, na, oh, eh, dapat nga, iniligpit natin, inaayos natin.
Ilalabas.
Tingnan mo, oh, nahihirapan yung mga sasakyan, oh. Tingnan mo pare, gawad, oh. Isa na lang yung nagiging lane, imbis na apat yan, oh.
Oo, alam ko naman yun. Oo.
Diba? Kaya tayo, magpakisama tayo.
Oo, alam ko naman trabaho mo, boss eh.
Yan.
Oo.
Ha?
Oo, idol nga kita eh.
Yan, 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 ha. Ako, pagtrabaho, pero tropa-tropa tayo.
Oo, alam ko naman yun. Ah, ano ko na lang, pabuhat nila yung sa boss, ha?
Kung mabubuhat nyo ngayon yan, buhatin nyo.
Okay, okay.
Pero pagka...
Eh, saan lalagay?
Eh, ito kasi yung, uh, eh, ewan ko ah, kaya kayo na humusga mga kayon. Kung tama ba, yung tama ba yung ganito. Minsan kasi kakatwiran nila eh kaysa mag-drugs yung mga kabataan eh maglaro na lang ng basketball. Eh ang problema kasi nako-compromise yung kalsada. Eh kitang-kita nyo naman oh, kalsadang kalsada ito. Oh. Eh saan nila ilalagay yung basketball court? Eh may covered court naman doon. Ayun yung kulay blue kung nakikita nyo, covered court yun. Mamaya papakita ko sa inyo. Oh, yung tapat mismo ng G A T ah, hospital, merong covered court doon. Oh, yan oh. Kalsada eh oh. Hmm?
Pinalit lang nga, pinalit.
Sila nga nag-uutos na ito. Kung kami gagalaw, walang utos.
O, parang ano lang.
O kaya nga eh.
Kaya ko naman yung budget ng ano eh, S K.
Alam mo na, oo, ang problema kasi nakaka-perwisyo ng sasakyan.
Ininuha namin, nireklamo ng mga taga rito, pinalik nyo lang.
Linggo na naman ano yun eh.
Ah, wala. Wala tayong magagawa.
Ilalim na lang yun eh.
Doon na lang ako kayo.
Paul, sige, sige, sige yan. Baba muna natin to.
Kami sumusunod na lang, ha.
Oo, trabaho naman yan eh.
Trabaho lang.
Okay lang yun.
Kasi, bakura mo yan, ha? Bakura mo, ha? Tanggalin natin yan.
Eh, kung gusto mo, tanggalin mo dito.
Oo nga, oo nga, bawat nga sa loob oh.
Pag sa loob.
Hindi ko na lalabas.
Pag sa loob mo lalagay, hindi pipwede yan.
Hindi ko na palalabas, boss. Papalagay.
Ay, bawal doon sa iskinita yan.
Hindi, sa dulo, sa dulo, sa likod ng simbahan, boss.
Bawal doon yan.
Sige, basta huwag dito.
Oo, boss, sige.
Sige, kung makukuha nyo, kunin nyo. Meron, meron ito dito, ha? Dito nila makukuha yan.
Napapagod na kami, kukunin, babalik pa.
Ah, boss, pare yung isa, papa, ano.
Di ba nakita mo nagkikiring?
Pagkalibangan, linggo, nilalabas, di naman liligpit.
Ang problema nga po, libangan na pinagmumula ng away. Siguro alam niyo naman yan, kagawad, di ba? Oo. Ganun lang po. Kami, trabaho lang, kagawad, ha?
Sige, sige. Nagagawad, kuha ka na ng tao, mamabuha ng mga bula natin dito. Wala akong
Yun, yun!
Oo, tapos kayo kayo maglilinis.
Alam mo, dito na sila nakapark, oh.
Puro kayo abusado eh. Tignan mo, oh, ang laki-laki ng kalye, oh. Ang laki ng, tignan mo, tapos isa lang yung nagagamit na linya. Oh, di ba? Si Kagawad, oh, Kagawad pa man yun, eh. Tapit na natin doon sa may truck. Pati siya, sama natin. Eh, ito, tatrabaho lang tayo. Diba? Oh, tignan mo. Ilang beses nila, ganyan, ganyan, ganyan din ginawa niya kay, ano, kay Sir Gabriel ko eh. Diba? Tapos babalik nila kasi yung tao umalis na. Eh, ito, eh, ito lang kami, ayun lang opisina, oh.
Mga kayo, pakita lang natin yung kalsada, ha. Ayun. Oh. Eto, mas malinaw. Oh, di ba? Yung basketball court, ando doon. So, ilan na lang yung lane na magagamit. Nakikiusap si Kagawad.
Ah, may pasyente.
Huwag mo iwanan yan ha. Kasi may F T P B kami pinatawag.
Kasi tayo, mahirap pag nasira yan, sa kami sisisinga. Okay ka lang. Okay. Sige, okay na, okay na. Sige, pag ano. Yan, naintindihan naman namin eh. Nakalaki. Sige, oh.
Etong motor kasi may pasyente doon. Eh, pagka mga ganun eh, napapakiusapan naman niya sila General.
Yan na. Okay na yan, mapano. Para sa dulo ah. Sa dulo natin lalagay. Sige, ito natin lalagay. Dito tayo sa kabila.
Oh, pinasok doon, oh. Ate, halika, ate. Ate.
Ah!
Halika. Ate, halika, may sabihin lang ako sa'yo. Para maliwanag na tayo, halika, halika, halika. Di ba ikaw yung nandito lagi?
Ano, dito po ako nakapwesto.
Sino yung nandito lagi? Sino, sino yung may-ari niyan? Kausapin ko lang, sino may may-ari?